Kano po yung bili sa inyo ng isang kilo?
Pag yung puti, 85. Pag yung itim-itim, 4, ay 55.
Timbangin ni Ate Lanie yung 23 na puno, kung ilang kilo.
Kailan, sir?
So ito naman ka-farmer, yung mga bagong putol. Oh. 1, 2, 3, 4, 5. Nasa almost 5 meters yung kanyang haba.
Grabing tataas mga ka-farmer, no?
Yung iba siguro umabot ng 6 meters yung taas nito. At yung distansya nila kung titingnan ko, nasa 2 meters yung layo ng bawat puno. Pagpaakyat ng bundok, nasa 2 meters yung lalayo niya. Samantalang sa gilid niya ay pumapatak ng nasa 4 meters. Hello ka-farmer, magandang hapon. At napasyal tayo dito sa Abaca Farm ni Ate Lanie Perez dito sa Latungay, sakop ng Ilian, Dumaran, Palawan. Yan. Kasi yung area nila na to ay malapad. Member kayo dati ng Picart, no? Yan, member sila ng Picart kaya dati rin silang nagtatanim ng lagundi. Yan, mga lagundi na yan.
Mga 2 hektarya pa lang din, sir, yung aming bakahan.
Ilang hektarya na po? 2 hektarya na yung abaka nila. Papasok na tayo sa kanilang area kung saan dito ginagawang hibla yung abaka.
Ay, nawala na. Tinipid na yung hibla.
Ha?
Nakatupi, nakatago na yung hibla.
Nakatago na. Ito naman yung makina, yung decorticating machine nila. Ginagamit para sa paggawa ng abaka.
Ewan ko saan na nilagay yung ano.
Yan.
Dito, sir, yung aming ano. Tinipid na yata. Tapos dito rin yung aming gulayan.
Ito rin po yung gulayan ninyo. Ilang hektarya po yung lupa nyo dito?
Dito, sir, ano lang, tatlo.
3 hektarya.
Ayun din yung aming tubuhan.
Yung tubuhan.
Ayan, ang project namin ngayon. Tubuhan.
Project nyo yung tubo ngayon.
Sir, yan. Ay, nilagay na yung hagot ng abaka.
Dahil mga hose.
Ito na, sir.
Hose PVC.
Ito, sir. Ayan na, sir, oh.
Yan.
Ito na. Yung nahagot. Alam ko ilang kilo na.
So yan na pala yung fiber ng abaka.
Hindi ko alam kung ilang kilo na yan. Ano yung fiber niya.
Naka-plastic na pala, no?
Naka-plastic na. Tuyo, basta tuyo na, naka-plastic na.
Mga ilang kilo po kaya yan?
Hindi ko alam yan, sir, kung ilang kilo.
Magkano po yung bili sa inyo ng isang kilo?
Pag yung puti, 85. Pag yung itim-itim, 4, ay 55.
So ito ay classified as
Classify.
maputi.
Oh,
Per kilo nito ay 85 pesos.
85 yung puti.
Gaano katagal po yan i-decortinate? Ay gawing saglit lang po.
Ay, saglit lang yan, sir.
Mga ilang puno po yan kaya?
Yan, 23 puno.
Ito 23 na puno.
So yan, titimbangin ni Ate Lanie yung 23 na puno kung ilang kilo.
Ta, ilan siya?
13 kilos.
Ta. 13 kilos ba?
So, yung 23 na puno, kinabagsakan na 13 kilos times 85 equals 1,105 pesos. So katumbas no ay nasa 40 pesos per kilo yung bawat puno. Wow, ayos. So yun ka-farmer, hanggang doon yung kanilang abakas, may taas na yan. Nakikita niyo mga dahon na yan ng abaka, yan. Hanggang doon sa taas. Dahil maluwang yung kanilang area, malapad yung kanilang area, kaya malapad na abakahan din yung natatamnan nila. So yung kanina yung sinasabi niya na 23 na puno. So ito na to. Yan, ganyan kalalaki yung bawat puno. At ngayon ay saktong nagha-harvest sila ng abaka. Kel, magandang hapon. Saan ka?
Vlogger man ah.
<laughs> Shout out kay Uncle. Ano pangalan mo, Uncle?
Felix Flores.
Felix Flores. Si Uncle Felix Flores. Uncle, gaano ba ito kalapad yung abaka nila, ano? Ate Lanie?
Yan, medyo sa kay Taryang yun dyan.
Isang hektarya, no? Tapos kayo, tumutulong pa kayo dito mag-harvest.
Ara, ko rin kita mo.
Ah, ano lang kayo, na pasyal-pasyal lang. Grabe, no? Lalaki, no?
Ay, saan nara dyan?
Diyan. Tingnan pa natin dito. Tayo, dito muna kami, ha. So, ito naman ka-farmer, yung mga bagong putol, oh. 1, 2, 3, 4, 5. Nasa almost 5 meters yung kanyang haba ng isang puno lang. Yan. Maganda yung lupa dito, no? Punta doon sa taas. Yan. Malamig na malamig dito sa ilalim. So, kung ibig sabihin ng yung 23 na puno ay nag-produce ng 13 kilos, ibig sabihin yung 200 na puno, magpo-produce siya ng 130 kilos, ganun. Times 85 na lang, no? So ganito lang pala yung abaka nila dito. Nakapag-harvest na rin sila dati, oh. Ano? Na yung mga putol na. Mayroon din akong video na in-upload sa YouTube na naman sa isa naman nating ka-farmer na meron ding abaka.
Ito pala yung bunga ng abaka. Parang dark red. Dark red. Tapos meron din siyang mga, ay, yung kanyang puso pala dark red. Tapos may mga bunga. Grabing tataas mga ka-farmer, no? Yung iba siguro umabot ng 6 meters yung taas nito. At yung distansya nila kung titingnan ko, nasa 2 meters yung layo ng bawat puno. Pag paakyat ng bundok, nasa 2 meters yung lalayo niya. Samantalang sa gilid niya ay pumapatak ng nasa 4 meters yung gilid. Ibig sabihin 4 by 2. Wow, dito, ka-farmer, pag dito na ako sa ilalim, yan, kitang-kita ko na yung mga nagsisitaasan na abaka. Mararamdaman ko dito yung lamig ng puno. Sa isang puno, bilangin natin kung ilang piraso yung pwedeng i-harvest. Ang sabi nila, yung pwedeng i-harvest daw dito yung mga ano na, mga gulang na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. So sa isang puno ay makaka-harvest ng 8 basta malaking punuan. Yan. Hindi ko alam kung nagbibinta sila dito ng mga ano, mga puno ng abaka. Yung mga seedling ng abaka kung pwedeng itanim. Ito, dami. Ang kagandahan nito ka-farmer, pwede pala itong itanim sa mga gilid ng kagubatan kung saan, di ba, may mga unggoy. Dahil kakainin ng unggoy yung bunga lang naman siguro. Ewan kung kinakain ba nito yung bunga. Yun lang. At ito yung banana trunk niya, hindi niya naman kakainin. So mas maganda itong itanim doon para makakabigay lamig na rin sa lupa at isa pa, source pagkakitaan, source of income na rin. So ang ganyan lang ka-farmer ang ating video at napasya lang tayo dito. Ito pala ka-farmer, meron silang tanim dito ng saba. Sinama nila sa kwan, sinama nila sa abaka. Ayun oh. Grabe taas siguro. 1, 2, 3, 3, 6, 7. Nasa 8 to 9 meters yung taas ng saging. Uy, grabe taba. Ibig sabihin ng lupa dito. Yan lang. Maraming salamat sa inyong panood mga ka-farmer. At happy farming po sa ating lahat. Paalam.